Ah, okay, ngayon po ay June one, twenty twenty-four. Ang oras ay seven fifty-three na ng umaga. Ngayon guys ay Sabado. Eh, nandito ako sa Banilad guys, sa may uh, sementeryo yata to. Parang ba't ako nakapasok dito sa sementeryo? Kasi may pasahero guys na nag-booking sa akin dito guys. Eh, hindi ko alam kung sino ang pasahero ko na nag-booking dito. Na, tingnan nyo. Oh. Wala, kanina pa ako dito guys, nagpaikot-ikot. Ang daming mga cross. Ah, may mga cross. Tapos ako naman eh, may cross din dito. Ako baka ilalibing na ako dito guys. Oh, nakakatakot naman. Ayaw ko pang mamatay guys. Ang daming cross dito. Eh, ang ganda ng cemetery dito guys. Ah, tingnan nyo. Oh. Hmm? Ako po. Ako. Ah, ako nakakatakot guys. Labas na ako dito. Parang ang hirap yata dito. Ako, paano ko makabaking dito? Parang one way lang yata to. Na, ayun dito. Dito ako magbaking. Eh, naku, bumusina na. Nakakatakot. Naku, sige guys, alis na ako guys. Ayaw ko pang mamatay. Naku, ilibing na ako ng aking krus.